Hindi pwedeng nakasalalay sa isang tao eh. Hindi talaga pwede. Kasi sabihin mo, uh, ako bilib ako sa sarili ko. Confident akong tao, di ba? Pag sinabi mo magaling ako, hindi na ako magsasabi na hindi. Ako naniniwala ako sa sarili ko. Pero sasabihin mo, pag-asa sa isa, ano yan, walang ganun. Kahit presidente ka pa ng buong mundo, hindi mo mababago ang sistema ng mag-isa. Eh, yan ang kailangan ma-realize natin bilang mga Pilipino. Huwag tayo maghanap ng savior. Huwag tayong maghanap ng isang tao na magbabago ng buhay natin. Tayo, kumilos tayo kung nasan tayo ngayon. Uh, mayor ka, gawin mo kung anong pwede mong gawin. Try to make the, you know, change, try to affect change as best as you can. Teacher ka, do what you can. Businessman ka, you know, pay your right taxes, do what, again, do what you can. Whether you're a leader in an N G O, civil society, di ba, we, all of us have a part to play. Um, hindi pwedeng isang ano lang, isang leader lang, ganyan. So, with, with that in mind, ako, I'm not keen on any specific position or to run for... Al- alam ko lagi sinasabi ng mga politiko yan. Pero sa akin, yun talaga. Kahit i-dissect mo yung puso ko, yun pa rin yung makikita mo. Ay, hindi ito tungkol sa posisyon. Eh, ito na, twenty nineteen, halos muntik ka naman hindi talaga tumakbo. Eh. Yan naman ang totoo. Two days before nga lang ako nag-decide. That's, it's that, to me, that's not the point kung anong posisyon or what. Basta, ulitin ko, ang importante sa akin, pagkatapos ng term ko sa Pasig, na institutionalize namin yung mga reforma. Na mas madali nang gumawa ng mabuti, mas madali nang gawin ng tama, mas mahirap nang maging corrupt. Win na yun. Yun yung biggest win that we could possibly have here in Pasig. And after, I, I don't like thinking too far. Uh, that's even when I was younger, high school, college, uh, nag-decide ako kung anong course kukunin ko. Anong deadline the day before, parang ganun lang ako. Pero ako, nakikita ko sa future ko, after my term, uh, I'm, I'm not really sure what's going to happen. But definitely, I will work, I'll do my best to try to help develop younger leaders as well. I- yun talaga, hindi posisyon ng habulin ko. Ang, ang gusto ko mangyari, na makapag-ambag ako para dumami yung mga uh, mga leaders natin. And you know, the, the only reason why I'm saying it now in public is because maybe there are like-minded people who want to, you know, work at this. Uh, usap tayo. Let's develop a new generation of leaders who will be better than us. Hindi yung puro iniisip natin, ay magaling to, dapat patakbuhin na ganyan. Eh, hindi na. Ah, hindi ko kailangan, ano, let's, let's develop younger leaders. Ako naniniwala ko, ang daming magaling dyan eh. Ang daming magaling. Sila yung patakbuhin natin. Hanapin natin kung sino yung pinakamagaling. Definitely hindi ako yun kasi College ako, di naman ako top of the class. Ang daming mas magaling sa akin eh. Kasi hindi sila nabibigyan ng chance. Sila yung mga dapat tumakbo for national office. Sila yung mga dapat tumakbo. Kaso hindi sila mananalo sa ngayon. But let's do our part. Mabago natin yung lipunan natin. Mabago natin yung politika dito. Eh, baka by twenty twenty-eight, may matulungan tayo. Di ba? Sila yung dapat. Ano. So, eh, yun ang sa akin. I don't know how many people will agree with me. Alam ko yung iba, pipilitin pa rin na dapat ikaw yan. Hindi tayo dapat ganyan mag-isip.